May nakikita kami mga problema, like for example, yung uncompleted project sa mga ospital, super, super health center. Uh, maganda yung intention ng project pero kung hindi mo matapos, masasayang yung pondo. Uh, sa health department, ang daming ganyan, no? Uh, hindi tapos na ospital, hindi tapos na rural health centers, hindi tapos na super health centers. So gusto natin tapusin na muna this coming twenty twenty-six uh, para magamit ng taong bayan. Kahit na napakadami yan pero hindi naman tapos, wala rin kwenta. Mas maganda na yung konti pero natatapos natin, nagagamit kaagad. No? So yun yung aming uh, ina-identify ngayon at uh, tinatrabaho.
Alright. Sa ngayon po, yung habol po ninyo is magkaroon po tayo ng uh, transparent na twenty twenty-six budget. Pero kapag natapos na po itong uh, budget deliberation at tuluyan na pong maipasa, may plano po ba kayo na magkaso po dun sa mga sinasadya pong manabotahe sa pondo, lalo na po sa mga nakita po ninyong nagpanukala nitong mga duplicated, useless po na projects?
Yeah, oo. Um, unahin muna namin linisin itong twenty twenty-six uh, budget uh, para masigurado natin sa taong bayan na yung budget na ilalagay natin sa twenty twenty-six ay nasa ayos at ma, ano, mararamdaman nila yung mga proyekto. Kaya hindi rin nararamdaman ng mga taong bayan ang proyekto dahil una, hindi natatapos. Pangalawa, hindi nag-ooperate yung mga health centers. So, sayang lang, gawa tayo ng gawa pero hindi naman na-ooperate. So, yun ang aming uh, iniiwasan ngayon.
Okay. Doon po sa may BICAM naman po, ano yung plano po ninyo sa kahilingan po na ma-livestream po ito? Lalo may allegation po ang ilang civil society organizations na mayroon daw po at least two hundred thirty billion pesos na halaga po ng pork barrel at patron- o patronage-based projects na nakapaloob po sa House version ng twenty twenty-six budget, Senator.
Actually, ngayong araw na ito, kakausapin namin ng civil society organizations, mga C S Os, para malaman sa kanila uh, yung ganitong mga komento, yung detalye. At tingnan natin kung uh, yung mga ganitong komento ay talagang nakakasama sa ating uh, bansa. Dahil uh, importante mapag-usapan at importante na uh, maintindihan natin. At uh, kami naman bukas dito sa Senado, bukas naman tayo pag uh, nakita natin makakasama to sa ating uh, bansa, eh bukas kami na tanggalin yun sa budget.